Kumusta mga Karadyo Baktas? Ngayong umaga na ito, ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang mainit-init pa ito sa mata ng publiko. Ang naging pahayag ni Congressman Arnie Teves. Ang ating former Negros Oriental Representative na si Arnolfo Arnie Teves Jr., mga kababayan, mga Karadyo Baktas, na nahaharap sa multiple murder. May kasong kinakaharap ngayon sa bansa, dito sa ating bansang Pilipinas, na ngayon kasalukuyang nakakubli sa Timor-Leste. Ay nagbigay o binasag ang kanyang katahimikan, mga Karadyo Baktas. Dahil nga ito, dahil sa kadahilanan na napasali ang pangalan ni former Congressman Arnie Teves sa mga may init na usapin ngayon ng politika sa national dahil nga sa pag-aresto ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kaya tuloy si Arnie Teves hindi na nakapagtimpi pa at nagbigay ng kanyang important statement sa kanyang social media. Baga Karadyo Baktas. Alam ko excited na kayo na panoorin ang kanyang statement. Mabigat na statement ito. Mabigat na statement ang kanyang binitawan sa kanyang social media account. Bago natin panoorin ang kanyang statement, baga Karadyo Baktas, kung bago ka pala sa aking channel at napadaan ka lang, please subscribe my YouTube channel, Radyo Baktas. Pahit ng notification bell upang sa ganon ay manotify ka sa mga bago nating video. Pakinggan natin si former Congressman Arnie Teves.
Kumusta mga palangga? Ha? It's been a very long time. Ang tagal kong nanahimik. Pareho lang kami ni Boss Pulong, matagal na nahimik. Pero ngayon, pinipilit nyo kaming magsalita.
Nagsasalita ako ngayon because meron akong gustong ilabas na mensahe. We Negrosanons are not for sale. Kung meron man dyan sa Negros na nabayaran na, nakabaligya na mo, nabenta na yung pirma nyo, pwede bawiin nyo or mag-execute kayo ng affidavit na nabayaran kayo. Huwag natin ibenta ang ating pirma para sa PI na para lang sa kanilang sariling kapakanan. <clears throat> Para sa mga nagpapatakbo dyan, mga nasa gobyerno natin, sobra na ang inyong pang-aapi sa mga hindi sumasang-ayon sa inyong mga gawain. Sobra na. I support the stand of the Dutertes.
Yes.
Tama ang sinabi ni Mayor Baste na tamad ka, wala kang malasakit, kung wala kang plano sa ating bayan, mag-resign ka na lang.
Oh, <laughs> sino kaya ang tinutukoy ni former Congressman Arnie Teves na tamad at dapat mag-resign na? Sino kaya? May clue ba kayo kung sino ang tinutukoy niya? Pakinggan natin.
Tama din si Boss Pulong na tinitira siya. In-example niya pa ako. Balak niyong gawin sa kanya yung ginawa niyo sa akin. Ewan ko lang kung kaya niyo. Siyempre ako ordinaryong tao, si Boss Pulong ibang klaseng tao yan. Pero sobra na. Tama rin yung sinabi ni PRRD na dati gumagamit, ngayon gumagamit pa rin. Kung si PRRD may intel, ako rin may intel. Alam ko yung katotohanan. Di ba? Naalala nyo, binanggit ko yung supplier si Bibot Nolan. Huwag natin kalimutan yun. Dati, nung ako pa lang nagsasalita, baka wala pang naniniwala. Ngayon, si PRRD na nagsasalita. Meron akong challenge ngayon.
Oh, dito tayo sa challenge.
Sa mga congressman ngayon or congressman dati, I challenge you, lalo na yung dating kumampi at sumipsip kay Pangulong PRRD.
Magsalita nga kayo ngayon. Tama si PRRD o mali si PRRD? Wala kasing nagsasalita eh. Bakit parang kami lang dalawa ni Boss Pulong ang may tapang na magsalita? Ha? I challenge you. Oh, sige nga, magsalita kayo. Tingnan natin. Meron din akong matagal nang iniisip na tanong. Di ba kung may tao na may kasalanan or may nagawang kasalanan, nirereklamo natin sa pulis.
Yes.
Nirereklamo natin sa barangay. Nirereklamo natin sa korte. Ang tanong ko, saan pwede magreklamo ang isang Pilipino kung ang kanilang leader ay gumagamit ng droga?
Yun lang.
Adik ang leader niyo, saan ka magreklamo? Pwede ka ba magreklamo sa korte? Pwede ka ba magreklamo sa barangay? Di ba? Kailangan ko ng mga sagot. Kailangan natin ng mga sagot nito. Dahil kawawa ang taong bayan. Matagal ko na sinasabi yan eh. Kung ang nagpapatakbo ng ating bayan ay wala sa maganda at mabuting pag-iisip, dala ng droga, dala ng pagka-under the saya, mahirap yun. Mahirap yun. Sobrang kawawa ang mamamayang Pilipino. Sa napag-alaman ko po, hirap na hirap na hirap na ang buhay ng mga Pilipino. Sobrang mahal na ng mga bilihin, sobrang taas na ng presyo ng petrolyo, sobra na at sobra na ang pang-aapi. Habang nangyayari ito lahat, ang dami sa ating mga opisyal nagpapasarap ng buhay. Pabiyahe-biyahe, pa New York, New York, pa Europe, Europe, gamit pa at gastos ang milyon-milyong pera ng taong bayan.
Naku po, excuse me po. <laughs> Mula sa bibig mismo ni former Congressman Arnie Teves, mga kababayan, mga karadyo Baktas, mga politikong pa-travel-travel, gamit daw ang pera ng taong bayan. Wala siyang minensyon, wala siyang binanggit na pangalan. Pero kung may clue kayo, siyempre siguro, alam niyo kung sino ang mga opisyal na ito.
Sa tingin niyo, tama pa ba ito? Or tama na? Paano natin ito matutuldukan?
Papaabutin pa ba natin ito ng 6 years na magtiis tayo ng ganito? Tingin ko, kailangan na natin magkaisa. Samahan natin si PRRD sa kanyang stand <clears throat> na kailangan na ng pagbabago sa lalong madaling panahon. Anyway, sa tanong ko kung saan tayo hihingi ng tulong, seryoso ako, please leave your comments on the comment section below kung saan tayo pwede humingi ng tulong. Sa mga militar at pulis, ako ay nananawagan din sa inyo. Obligasyon nyo, katulad ng sabi ni PRRD kagabi, na tulungan ang taong bayan at panindigan ang ating bahay or konstitusyon. Unang-una, hiling ko sa inyo, hulihin nyo ang mga adik, lalo na ang mga nagbebenta ng droga.
Paano huhulihin ng mga sundalo ang mga adik kung
Ay!
Wag lang, wag lang, wag lang, wag lang. Behave, behave.
At kung pwede, please, pakiunahin yung nasa gobyerno na gumagamit ng cocaine.
Ito, malaking challenge ito ha. It's a big challenge. Malaking challenge ang binigay ni former Congressman Arnie Teves para sa gobyerno na nagpapatupad, law enforcement agency mga karadyo Baktas, na nagpapatupad ng mga batas at hinuhuli yung mga drug addict. Ika pa ni Teves, paano nga masasakuti yung mga drug addict kung mismo, ayon pa sa kanya, from his mouth, galing mismo sa gobyerno ang gumagamit ng cocaine?
Lastly, I ask everyone, let us support VP Inday Sara. Huwag natin siyang pabayaan na apihin ng kanyang mga kasamahan or katunggali man sa gobyerno.
Ang statement, mga karadyo Baktas, ni former Congressman Arnie Teves, kung saan mabibigat na mga alegasyon, mabibigat na mga pagsasadula ang kanya binitawan, may patungkol sa kalakaran ng gobyerno, di umano, ng gobyerno, na sa halip na sila yung nagpapatupad ng mga batas, sila pa di umano ang namumuno, lalong-lalo na sa usapin ng illegal drugs sa bansa. Wala tayong binanggit, wala din siyang binanggit kung sino. Pero from his mouth, mapapansin natin kung sino ang kanyang tinutukoy. Big Boss. Wala tayong ideya ha. Antabayanan natin ang iba pang mga karugtong ng video ni former Congressman Arnie Teves. Hindi lang ito isa, marami pa siyang mga video na isisiwalat sa darating na panahon. Hindi natin sinasabi na suportahan natin si Arnie Teves. Kino-quote lang natin yung kanyang statement, no? As a former Congress, he's a former House of the Representative member. Alam ko na may alam din siya sa kalakaran ng kanyang mga kasamahan dyan sa mababang kapulungan. Totoo man o hindi ang kanyang sinabi, but still, statement niya ito, kinapture natin, mga karadyo Baktas. Mabigat talaga na pahayag ito para sa gobyerno ng bansang Pilipinas. Ikaw, anong komento mo sa video ito? Mag-comment lang sa comment section ha. Palike na din at pasubscribe ng ating channel sa mga bago pa lang at hindi pa subscriber ng ating channel. Abangan ang iba pa nating mga video, mga karadyo Baktas. Ito lang muna ang ating video ngayon tungkol kay Arnie Teves. If ano mang update ng video ito ay bibigay agad tayo ng reaksyon. Maraming thank you. Adyo.